Ah, wala pa isang buwan, tutubusin mo na.
Opo, opo.
Ilang araw lang?
5 days po.
Ah, 5 days pa lang, tutubusin mo na.
Opo.
So dapat wala pang interest yun kasi ang usapan after 1 month, 1,000.
Opo, opo.
So anong nangyari nung tutubusin mo, anong sabi niya?
Opo. Pero, ang sabi niya, balik ka bukas at ginagamit pa ng pinsan ko.
Pinagamit niya sa pinsan niya. Okay.
Opo.
So bumalik ka kinabukasan.
Ganun pa rin po, hindi pa ho, ano, hindi niya raw natsyempohan, kaya ginagamit pa rin.
Okay. So nakailang balik ka at panay ang sabi niya nasa pinsan.
Siguro po isang linggo.
Isang linggo, sunod-sunod na araw sa isang linggo.
Opo.
At palaging gamit ng pinsan.
Opo.
So hanggang sa nagsawa ka, pinabayaan mo na lang muna.
Eh, pinabarangay ko na po siya.
Ah, pinabarangay nyo.
Opo.
Okay, ano nangyari sa barangay?
Ayun po, eh, dapat may hearing po kayong tatlong beses kaso po hindi po siya umaten.
Ah, hindi umaaten.
Hindi na po, hindi umaten.
Okay, hanggang sa anong nangyari ngayon?
Ito po, pinakiusapan ko pa rin po siya na kung anong, may kakilala po akong kagawad mula sa amin, nakakilala siya. Bali po, kinausap siya na kung anong gusto niya.
Pinakiusapan.
Ang ngayon po, ang gusto niya pala eh, 30,000 na yung ano.
Yung 12,000, 30,000 ang balik.
Opo, ang gusto niya nga ganun.
Okay.
Ngayon, pumayag naman po kami para wala na pong gulo, sabi ng mama ko.
Oh, sige.
Bigay mo niya yung 30 at para wala nang gulo at matapos na yan, ano na yan, problemang yan.
Okay. Okay. No.
Ang nangyari po ngayon, nung binibigay po ng kasama namin kagawad, sa kanya kasi gusto niya ho, dalawa na sila nag-uusap eh.
Okay.
Dalawa na sila para...
No, ibibigay na yung 30,000, okay na sa'yo kahit na sobrang lobo-lobo ang laki ng halaga, yung sa original na price, magkano gusto niya?
Oho. Oho. Nung
Ayaw niya ibalik pa rin.
binibigay po namin yung 30, nagbago na naman ang isip niya. Gusto niya malakihan.
Magkano gusto niya?
Eh, mas malaki pa raw ho eh. Mga siguro mga 40 yata gusto niya.
40 na.
Oho, mga ganun ho.
From 12, naging 30, ngayon 40. Nung papatulan mo na sa 30, sabi niya mas mataas pa, 40.
Hello po, Idol. Magandang hapon po. Ay, magandang tanghali po.
Apo, si Kagawad po, marami palang kaso dyan sa inyo sa barangay nyo.
Opo, yun na nga po. Pati po yung patawag namin, pinadadala sa messenger. Ang sabi po, eh, yun nga, nire-refuse to sign po.
Oh, eh bakit di niyo po inireklamo sa kinaukulan umakyat sa DILG?
Opo, yun na nga po. Agad naman namin sila. Pag natapos yung third hearing po, binibigyan po namin silang CFA para po ma-direct filing po.
No, no, no. Ang ibig ko sabihin, marami na pala siyang patong-patong na kaso. Dapat inakyat mo na sa DILG dahil ikaw bilang ama ng barangay, sinabi mo, o DILG, meron dito loko-loko na kasama namin, kagawad. Ito yung kaso niya. Pakitulungan kami para madisiplina to. O even ombudsman.
Opo, inireport na rin po namin yan sa DILG at ang sabi po, mas maganda raw po kung merong proper complaint yung mga complainant.
Chairman, ang dokumento na ipapakita nyo lamang ay yung blatter at kayo mismo bilang barangay chairman, ini-endorse niyo po yung blatter at reklamo at kayo magpapatunay na marami ng kaso ito at nakakahiya na po sa inyong barangay at nadadamay na kayo at nasisira ng inyong barangay. Therefore, ikaw na mismo, si chairman, ang magreklamo na laban sa iyong kagawad. At pakikinggan po yan ng ombudsman o ng even ng DILG.
Okay po, sir.
Trust me. Okay?
Opo, idol. Opo, pasensya na po.
Yung Opo, sir.
Eh, ngayon nakaredy naman po lahat ng file dito sa barangay.
Opo. So, chairman, alam niyo yung bahay nito.
Opo, dito po sa may ano po, dito po sa may Adalia Street, sa may gilid ng Baysa Elementary School.
Sige po, pupunta po yung pulis dyan. Pati kayo po, samahan niyo po yung pulis. Pupunta ngayong araw na ito para kunin yung motor ni Mr. Medina at at the same time, siguro magsama tayo ng taga-BIR. Kasi I'm sure nagpapautang to, eh meron ba siyang permit, meron ba siyang kumikita to, meron ba siyang resibo and all. Sige po, Chairman, samahan niyo lang po sa bahay ni Kagawad itong pulis kasama si Mr.
Opo.
Medina.
Okay po, sige po, babalik po agad ako ng barangay para po masaman. Maraming salamat, idol. Pasensya na po.
Opo, walang anuman po. Thank you po, Chairman. Sobrang thank you, Chairman. Magandang hapon po.
Apo.
Magandang umaga po, Chairman.
Magandang hapon. Maraming salamat po.
Okay, napakabait ni Chairman. Hello, sir.
Sir,
Okay, walang kasalanan dito si Chairman. Matigas lang talagang ulo nitong si Kagawad, Brian Adonis. Okay.
malakas daw po kasi siya eh.
Kanino po siya malakas?
Ewan ko po kung sino pang ano niya, ba't ang lakas ng loob, lagi po lang nandun at parang hindi natatakot kahit magsama ko ng pulis.
Kahit magsama ng pulis?
Wala. Wala po. Parang wala, dadaanan lang siya. Ayaw niyang sumama. Sasabihin niya lang po, mag-usap na lang kami sa proper, ganyan, ganyan. Ewan ko po sa kanya. Ba't ganun po yung ano niya.
Colonel Samuel Mina, Chief of Police ng Caloocan. Colonel?
Yes. Yes, sir.
Okay. Pakitulungan po itong si Mr. Medina kasi yung motor niya nandun kay Kagawad at ayaw ibigay at namumodos, malaking perang hinihingi. Parang tingnan mo kung anong pwede maikaso sa kanya. Baka pwedeng obligahin lang siya.
Yes po, sir.
Ha, Colonel?
Ibigay lang, sir, sa akin yung ano, yung pangalan niya at nang ako na mismo ang ano asikaso diyan sa problemang yan.
Ay, thank you po. Si Chairman po, sir, kasama doon sa sasama po sa inyo para bilang testigo.
Yes, sir.
Salamat po, Colonel, sir. Thank you po, Colonel.
Yes, no problem, sir. Idol Raffy. Okay.
Magandang umaga po, Colonel. Ayan, Sir Ronaldo, si Colonel, pati si Chairman, magsanib puwersa para maobliga si Kagawad ibalik yung pera. Ay, ibalik yung motor.
Opo.
Okay?
Opo, opo, sir.
Sige po.